Sa gitna ng pinsalang iniwan ng lindol sa Cebu at ng pananalasa ng mga sakuna sa iba't ibang panig ng bansa, tiniyak ng pamahalaan ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng tulong at pondo para sa mga apektadong komunidad. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., narito ang report.
Inaprubahan ng Department of Budget and Management ang mahigit 1.6 billion pesos para pondohan muli ang calamity funds ng DSWD at DPWH bilang tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pabilisin ang ayuda at rehabilitasyon para sa mga biktima ng lindol at bagyo sa bansa. Mula sa kabuuang halaga, 625 million pesos ang inilaan sa DSWD para sa relief goods at emergency cash transfer sa mga lugar na nasa state of calamity. Samantala, 1 billion pesos naman ang ibinigay sa DPWH para sa mga proyekto sa reconstruction at rehabilitation ng mga naapektuhang infrastruktura. Ayon pa kay Secretary Pangandaman, may natitira pang 5.3 billion pesos sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund na maaaring gamitin para sa mas malawak na rehabilitasyon. Bilang karagdagang tulong, maglalabas din ang DBM ng 375 million pesos mula sa Local Government Support Fund, 150 million pesos para sa buong probinsya ng Cebu at 75 million pesos bawat isa sa San Remigio, Bogo City at Medellin. Dagdag pa rito ang 50 milyong piso na nakatakdang ibigay sa bayan ng Borbon na bubuo ng kabuuang alokasyon ng DBM sa 425 million pesos sa ilalim ng LGSF. Layunin ng hakbang na ito na mapabilis ang relief at mapasimulan agad ang rehabilitasyon sa mga lugar na labis ng apektuhan ng lindol sa Cebu. Para sa balitang totoo at laging bago, Naj Miravalles, AlaUnasaBalita, Congress TV.